Natagpuang patay ang isang singkwenta y siyete anyos na magsasaka na ginilitan at tadtad ng saksak sa Purok dos, Barangay Pulong Singkamas, General Natividad. May isang tama ng saksak sa noo, apat sa dibdib at tatlo sa kanyang likod ang biktimang si Gregorio Espanto E. Miguel, byudo at residente ng naturang lugar. Ayon sa salaysay ni Edison Baltasar E. Villaluan, labing walo ng Purok tres, alas otso ng gabi nang huli niyang nakita na lasing si Espanto kasama sina Renato Viloria E. Villarubia alias Nato, labing walo anyos, may asawa, Rewawi Viloria E. Villarubia alias Wawi, binata at Aga Viernes E. Dumaya, edad twenty, pawang mga magsasaka at lahat ay naninirahan sa Pulong Singkamas, Natividad. Kinabukasan, alas dose kuwarenta y singko ng hapon nang madiskubri ni Erning Garcia ang bangkay ng biktima na nakahiga sa lamesa sa gitna ng bukid sa labas ng bahay nito. Kinagabihan, naaresto ng mga otoridad ang tatlong sospek at nakumpiska ang isang kitchen knife na di umano'y ginamit sa pagpatay sa biktima. Sa bayan naman ng Aliaga, pinagbabaril ng tatlong armadong kalalakihan ang isang lalaki sa harap ng kanyang misis sa Purok sais, Barangay Bibiclat. Kinilala ang biktimang hindi na umabot na buhay sa ospital na si Pablito de la Cruz E. Alamon, kuwarenta y singko anyos, residente ng Purok dos ng naturang barangay. Batay sa report ng Aliaga Police Station, bandang alas onse trenta ng gabi, naglalakad sa kalsada si Alamon kasama ang kanyang asawang si Pearly de la Cruz E. Viterbo at mga kamag-anak na sina Henry de la Cruz E. Almano, kuwarenta y tres, Rosemary Mico E. De la Cruz, Alia Blanca de la Cruz at Jamaica de la Cruz nang bigla na lamang dumating ang tatlong sospek na lahat ay may katamtamang pangangatawan, nakasuot ng puting t-shirt, naka-short pants at armado ng kalibre kuwarenta y singkong baril at bigla na lamang pinaputokan ng maraming beses ang biktima. Tinamaan ng ligaw na bala sa kanyang kanang binti ang isang tindero sa Baratillo na kinilalang si Ibrahim Dodato Isaben, labing siyete anyos, ng Barangay Isla, Cabanatuan City. Narecover ng SOCO sa crime scene ang labing isang basyo ng bala ng kuwarenta y singko at isang napiyot na bala. Dumako naman po tayo sa lungsod ng Cabanatuan. Dead on the spot ang isang quarry operator habang sugatan naman ang kasamahan nitong helper matapos ratratin sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Mayapyap Sur. Nakilala ang napaslang na biktimang si Alvin Quejada y Valeda, trenta y siyete anyos, may asawa at residente ng Sapang Bato, General Natividad. Base sa investigasyon ng Cabanatuan Police Station, dakong alas onse singkwenta y sais ng umaga, pagsakay ni Quejada sa minamanehong Isuzu Elf Mini Dump Truck na may plate number A B K two zero zero two na nakaparada sa gilid ng kalsada nang barilin ng paulit-ulit ng sospek na lumitaw mula sa kanyang likuran.
Nadamay sa pamamaril at tinamaan sa tiyan ang kasama nito na si Reynaldo Bautista E. de la Cruz, singkwenta y tres, binata na nakaupo sa tabi ni Alvin. Napag-alaman na magdi-deliver sana ng graba at buhangin sa San Miguel na Munti sa bayan ng Talavera ang dalawa nang maganap ang insidente. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.